May gabi mga guys. Andito ngayon si Master John John.
<laughs> Sheesh.
Ayan mga guys. Kasi mga guys, nakita ni Boy Patik yan dun sa labas kasi bumili ako ng, ano ba yung bibili ko? Load yata yun. Ngayon, nakita ko siya guys, tapos tinawag ako bigla. Yun.
Shout out, Boy Patik.
Andito siya ngayon. Nagiinuman kami ngayon guys. Ito yung ininom namin guys. Red Horse mga guys. Andito kami sa pamamahay guys. Ito yung pamamahay natin. Yun, kasama natin si ano.
Boy Patik.
Si Master John John.
Solid.
Yun.
Solid.
Cheers, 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 cheers.
Cheers, cheers.
Yun mga guys. Double lang kami ngayon mga guys kasi
tagal natin din nag-inom, Boy Patik, no?
Matagal kami hindi nakita. Ilang years na.
Ilang years.
Siguro after ilang years na.
Ilang years, ilang years.
Sabi natin 7 years, baka meron na.
Ganyan.
Yan guys.
<laughs> Bandang huli, kapitbahay lang pala tayo.
<laughs> Andito lang pala kami. Yun.
Dito lumalabas kasi.
Ito guys, pinsan ko to guys. Pero ang tagal namin hindi nagkita mga guys. Ngayon, shout out kayo dyan. Uy, shout out pala dyan kay Jun, ano?
Jok.
Jok, Jok.
Jok, Jok.
Ano yung ano niya?
Hindi, ano?
Sa YouTube, Reels.
Hindi, ano siya?
Reels.
Amy. Wala pang ano eh.
Amy.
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 Amy
Amy Liberto, ano?
Codilla, Tudi.
Codilla, Tudi, yun.
Junior.
Uy, Jok Jok, shout out dyan, idol.
Bisaya.
Bisaya dyan.
<laughs>
At saka yung mga ano dyan, yung kuya niya, shout out rin.
Oh. Si Katubig.
Si Katubig, shout out dyan. Katubig, yun, yung Boy Patik, kasama ni Insan Jan Jan, yun, idol.
Sheesh.
Ang tagal namin hindi nakita nito mga idol. Ngayon, no?
Tagal, tagal.
Yun, no? Hindi pa rin nagbabago ang mga itsura dyan, mga idol. Ano pa rin?
Pogi ka pa rin.
Pogi pa rin, mga idol.
<laughs> Sulit talaga si Master. Master is the best.
Sino ba yung grupo natin isa? Si Jun, Jok Jok lang yun eh.
Oh, Jok Jok.
Yun, wala. Jok Jok. Ingat ka dyan. Mag-jogging ka dyan.
Palagi.
Ingat ka palagi dyan, mga idol.
Katawan mo, ingatan mo katawan mo. Loko.
Mag-jogging ka dyan.
<laughs> Jogging.
Huwag ka magpa-high blood dyan. Patay na.
Sapakin kita.
Huwag ka mag-ano dyan, ha? Jogging ka lang dyan. Sa bundok. Kumain ka ng gulay para humaba ang buhay. Yun.
Yun. Parang si Master.
Wow, yun oh.
Uy.
Yung mga stick dyan, oh, mga idol natin dyan.
Bawal ang tattoo.
<laughs> Huwag mong patato. Bawal. <laughs> O mga tagingging natin dyan ha. Shout out lang. Mga taga Ormoc. Mga taga Lunoy, Kananga. Shout out kayo dyan. Mga Mga apelidong ano dyan.
I love you.
Mga Mga Codilla.
Codilla.
Shout out. At saka Tudi.
Tudi.
At saka meron pa isa. Kapatid ng mama mo.
Francisco.
Mga Francisco, taga Kananga. Yun, shout out sa inyong lahat, mga idol, mga kagingging. Andito na ngayon si Boy Patik at si John John, Codilla, Tapos Sakalam.
Boy Patik. Sakalam.
Yun, shout out sa inyo mga idol, tagingging. Goodbye, idol. Shout out dyan.